Magandang araw po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong araw ng Wednesday, March 12, 2025. Sa kasalukuyan, wala tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Patuloy lamang ang pag-iral ng easterlies, lalo na sa may silangang bahagi ng ating bansa. Ayon sa PAGASA, inaasahan ang generally fair weather conditions sa buong kalupaan. Kung may mga pag-ulan man, ito ay dulot ng scattered rains and thunderstorms na mas madalas mararanasan sa hapon o sa gabi. Dahil wala tayong inaasahang low pressure area o bagyo na posibleng makaapekto sa alinmang bahagi ng ating bansa sa linggong ito, asahan po natin ang generally fair weather conditions sa malaking bahagi ng ating kapuluan. Sa Luzon, inaasahan ang maaliwalas na panahon sa malaking bahagi ng rehiyon. Kung may mga pag-ulan man, ito ay dulot ng mga isolated thunderstorms o biglaan at panandaliang pagbuhos ng ulan na karaniwang mararanasan sa hapon o sa gabi. Temperature forecast sa Luzon. Laoag, mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Baguio, mula 17 hanggang 26 degrees Celsius. Metro Manila, maximum temperature na 33 degrees Celsius. Tagaytay at Legazpi City, maximum temperatures na aabot ng 32 degrees Celsius. Sa Palawan area, inaasahan din ang maaliwalas na panahon na may tsansa ng mga scattered thunderstorms, lalo na sa hapon o sa gabi. Puerto Princesa, maximum temperature na 32 degrees Celsius. Kalayaan Islands, mula 26 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Visayas, inaasahan ang generally fair weather conditions ngayong araw. Bagaman may posibilidad ng mga thunderstorms, particular sa Eastern Samar, inaasahan pa rin ang mainit na panahon. Temperature forecast sa Visayas. Iloilo, mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Metro Cebu, maximum temperature na 32 degrees Celsius. Tacloban, maximum temperature na 32 degrees Celsius. Sa Mindanao, inaasahan ang maaliwalas na panahon na may posibilidad ng scattered thunderstorms sa hapon o sa gabi. Mainit na panahon ang inaasahan, lalo na sa tanghali. Temperature forecast sa Mindanao. Zamboanga, maximum temperature na 34 degrees Celsius. Metro Davao, maximum temperature na 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, mula 24 hanggang 31 degrees Celsius.
At sa kalagayan ng ating karagatan, wala po tayong gale warning o babala sa matataas na pag-alon, kaya't ligtas na makapalaot ang ating mga kababayan ngayong araw. Mag-ingat lamang sa mga baybayin ng Luzon dahil posibleng makaranas ng moderate to rough seas o katamtaman hanggang maalon na karagatan. At sa heat index update, kahapon, ang computed heat index sa Metro Manila ay umabot sa 36 hanggang 39 degrees Celsius. Ang pinakamataas na naitala sa bansa ay sa San Jose, Occidental Mindoro, na umabot sa 46 degrees Celsius, sinundan ng Dagupan City, Pangasinan na umabot sa 44 degrees Celsius, at sa Virac, Catanduanes na umabot sa 43 degrees Celsius. Ngayong araw, inaasahang tataas pa ang heat index sa Metro Manila sa pagitan ng 38 hanggang 40 degrees Celsius. Ang pinakamataas na heat index ngayong araw ay posibleng maranasan sa Dagupan City, Pangasinan, na maaaring umabot sa 44 degrees Celsius. At iyan po ang latest weather update. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga pinakabagong weather updates. Maraming salamat at mag-ingat po.